Tayo ba?
Kami ay... Ano?
Isang kamanghamanghang hamon ang naghihintay sa iyo. Kailangan mong ipakita ng eksakto kung gaano ka kahusay sa pagguhit.
Ayos na, palian mo ang iyong mapakayahan!
Sa unang round, ikaw ay...
Kailangan kong iguhit si Puppet. Ang makakagawa ng pinakamahusay na guhit sa loob ng isang minuto ay makakakuha nitong cool na laruan. Sige, mag-drawing na kayo pero hindi gamit ang pintura. Skittles na candy ang gagamitin. Wow, magiging masaya ito.
Naku, alam mo ba?
Nagsimula na ang iyong minuto. Magpatuloy na. Simula, sabi mo? Kaya oras na para mag-enjoy sa paborito kong candy.
Hindi, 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 hindi.
Ang mga candy na Skittles ay may matingkad na mga kulay na nangangahulugang makakatulong talaga sila sa akin na gumawa ng magandang larawan. Sa tingin ko, kaya ko ito. May mas maganda akong ideya.
Paano kung gawing tunay na mga kulay ang mga candy na ito?
Kailangan ko ng paleta at ng tubig.
Perpekto! Ngayon meron akong iba't ibang kulay.
Hoy, hindi pwede! Hindi ko papayagang manalo si Jane. Basta kailangan mo lang ng tubig. Kaya kong gawin yan. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Ito ang guhit na siguradong mananalo ngayong round. Wow!
Naku! Ano ang gagawin ko? Aksidenteng nakain ko lahat ng candy. Wow, Barbie. Baka kunin ko ang iyong drawing.
Oo nga. Ang hirap. Huwag hawakan.
Pinilit kong mabuti. Ano? Aba guys, tapos na ang oras ninyo. Ipakita ninyo sa amin ang inyong iginuhit. Hoy, gusto mo ba ito? Biro mo ba ako? Wala akong nai-drawing. Naku, kasi ang sarap ng Skittles.
Sinubukan ko talaga pero ang tubig.
Ang pamutol ay bumaon at iniwan ang puso sa mesa. Oops! Kaya hindi kumpleto ang iyong pagguhit. Kumusta ang akin? Tunay kang artista.
Wow, Jane, ikaw ay...
Jane, makukuha mo ang malaking puppet na ito.
Sa tingin ko halatang halata na ang mga nanalo. Salamat. Bakit? Sa amin dapat ang premyo. Oh, sa totoo lang.
Andy, gusto mo bang...
Akin lang. Gusto mo bang makibahagi sa puppet sa akin?
Siyempre.
Huwag mo itong hawakan! Sige, sige.
Pasensya na, Jane. Sabi ni Barbie, hindi ko pwedeng paglaruan ito.
Bakit kailangan natin ng maraming sarsa?
Ano?
Kasi ngayon gagamitin mo ito para mag-drawing. Ngayon ang premyo mo ay isda. Ay!
Ano, meron kang isang minuto para gumuhit. Sa tingin ko, kailangan nating magsikap dahil may kondisyon. Ang magagandang premyo ay para sa magagandang guhit.
Mani ano ba sa rain curve si drawing to print and guhit?
Well, siguradong hindi ako kakain ngayon. Gusto kong manalo.
Ano? Ano? Ay nako!
Andy, pasensya na pero tinatapon mo lahat ng basura mo sa akin. Oh, sorry, Jade.
Salamat.
Hindi ko sinasadya.
Pansin. Ayos lang. Anong ginagawa mo? Tinutulungan siya!
Nakokonsensya ako.
Ngayon ay oras na para sa...
Simone and for drawing. Ang SARS ang dawat kong pilin. Mukhang napagdesisyonan na para sa akin. Pero hey, maganda naman ang pinili.
Gawing parang isda.
Andy, ang galing mo! Ang isda mo talaga ay ngayon para sa akin at ang aking guhit. Sa tingin ko mas mabuting gawin ito gamit ang mga daliri ko.
Kayang-kaya ko kayong talunin lahat.
Hoy! Ikaw! Tikman natin ang sarsa!
Hindi!
Oh, wow. Ang sarap.
Mula saan? Isang manika?
Okay, tapos na ako. Yan na lahat ng mga sarsa. Sana hindi mabagsak ang lahat ng mga lalagyan na ito.
Naku! Ano ang nagawa ko?
Ay, nasira ang drawing ko.
Hindi, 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 hindi!
Guys, tama na!
Panahon na upang ipakita ang inyong mga obra maestra.
Gagawin ito.
Sigurado ako! Hindi, hindi ako to umabot sa oras. Jane, ikaw muna.
Jane, ang galing! Talagang gusto ko ang iyong pagguhit.
Ano?
Andy, tingnan mo kung gaano ito kaganda.
Saan?
Hindi mo dapat ako masyadong pagkatiwalaan. Ano sa tingin mo dahil ko ang lahat ng makakaya ko?
Hoy, ikaw.
Pateklay mo super sa view. Prodasa ng drawing ko.
Ano?
Sa tingin ko, si Barbie ang may gawa nito.
Barbara, katamtaman lang ang drawing mo. Mas maganda ang kay Jane. Paano mo nagawa, Barbie? Ayaw kong matalo. At natapos na ito. Baka sa susunod, sipagan mo pa sa pagguhit mo. Pero ayoko nito!
Halika na.
Huwag mag-alala. Alam ko kung paano kita matutulungan. Mayroon akong burner.
Makakagawa tayo ng masarap na tanghalian mula sa iyong isda.
Uy, paano ito gumagana? Paano mo ito buksan? Ah, nahanap ko na. Sorry, Barbie.
Henyo ko! Tingnan mo kung gaano kasarap ito!
Mas magiging masarap ito kapag nagdagdag tayo ng ilang gulay.
Wow!
Pagkatapos, magiging perpekto na ang lahat.
Jane, ikaw ay henyo. Ang sarap nito. Medyo kakaiba ang premyo sa pagkakataong ito. Pero ito ay marangya. Ang napakagandang damit na ito ay naghihintay sa'yo.
Wow, ang ganda!
Oh, dear,
Sining ano?
ka na pagsasalita. Panahon na para gumuhit.
Ano?
Tumatakbo ang oras. Wow, hindi pa ako nakakapag-drawing gamit ang 3D pen dati.
Ako rin. Pero sa tingin ko kaya ko ito.
Ang ganda tingnan. Madaling gamitin ang 3D pen na ito.
Nakakainis.
At may naisip akong medyo kakaibang idea. Una, gagawin ko ang mga individual na bahagi ng damit.
May mas maganda akong ideya. Wala akong paki sa damit. Mas gusto kong gumawa ng kotse. Bagong krukating sobrang astig and blue.
Tingnan mo kung gaano ito kaganda magmaneho.
Parang bata ka umasta?
Sa tingin ko, napakaganda ng kinalabasan ng damit na ito. Naku! Hindi ito sapat na matibay. Hoy Andy, magaling ka talagang gumawa ng mga 3D model gamit ang pen. Baka pwede mo rin akong tulungan.
Oo, sigurado.
Ano ang alam ng mga lalaki tungkol sa paggawa ng mga damit?
Oo.
Sige mga kasama.
Ipakita mo sa akin ang ginawa mo. Tapos na ang minuto mo. Wow, Andy. Talagang napahanga mo ako. Pero hindi ako yon. Pero talagang nadismaya ako kay Barbie. Nasaan ang kalahati ng damit? Ay nako! Akala ko nandoon! Pasensya na. Pero ang damit ko ay bumagsak din. Wala namang problema. Napagdesisyonan ko na si Andy ang panalo. Binabati kita? Sana magustuhan mo ang bago mong kasuotan.
Ito ay kakilakilabot. Andy, tiyak na magiging Instagram star ka. Ako ang hari ng palasyong ito. Pero ang korona ay maging iyo. Sa ilang sandali, kung makakagawa ka ng cool na drawing.
Talaga bang gusto mo ng korona na ganyan?
Oo nga, Jane. Bagay sa'yo ang isang korona.
Okay, mga magkasintahan.
Ang oras mo ay tumatakbo na. Magmadali ka.
Paano ako mag-drawing gamit ang makeup?
Hindi ko alam kung paano gamitin ito kahit kaunti.
Hey! Sa tingin ko maganda ang kalalabasan ng drawing ko. Andy, kunin mo ang lipstick para makagawa ng cool na drawing.
Oh, salamat sa payo.
Sa bilis na ito, matatalo nila ako. Ano ang gagawin ko?
Ah! Iyon na! Ang mga maliliit na glitters na ginto ang magliligtas sa akin.
Hoy, ano yon?
Ako na ang bahala dyan.
Achoo! Siya'y kumakanta!
Nako, pasensya na, Jane. Hindi ko sinasadya. Ako talaga promise, ngayon nasira na ang drawing ko. Haha, buti nga sa'yo. Hoy, kunin mo ang aking drawing. Bigay ko ito sa iyo. Huwag kang mag-alala.
Salamat! Isa kang tunay na ginoo. Ngayon, kailangan ko lang ituwid ng kaunti ang iyong drawing.
Gagawa rin ako ng korona mula sa iyo, bersyong papel lang.
Mas maganda ito kaysa sa simpleng pagguhit.
Ngayon, wala na silang oras para gumuhit ng cool na korona. Pero may pagkakataon akong manalo.
Sa tingin ko, kaunting kalat ay sapat na.
Ang ganda! Wow, napakaganda nito. Siyempre, korona ko ito.
Let's give you an or stop right down to kay Obra Maester.
Jane, hindi ito maganda.
Mas magaling mag-drawing.
Uy! At gumawa ako ng origami. Ang galing, di ba?
Napaka-original, pero kailangan ko ng drawing.
Gaya ng sa akin? Iyan ay perpekto!
Magaling, Barbie! Yan ang pinakamagandang korona na nakita ko. Kaya ikaw ang makakakuha ng...
Sorpresa!
Wow! Isa na akong tunay na prinsesa ngayon. Hindi tulad ni Jane. Ngayon, kailangan ko na lang hanapin ang prinsipe. Oh, nandito na siya. Wow! Ang bilis! Mahal na prinsipe, dadalhin mo ba ako sa iyong kaharian?
Oh, hindi ko gagawin.
Ang kaharian ng mapimples?
Hindi!
Hoy, alam mo ba? Jane, may korona rin ako para sa'yo. Hindi ito gawa sa ginto.
Pero gawa ito sa pag-ibig.
Ano ito di isang ilang bulaklak para sa'yo.
Maraming salamat, Andy.
Sige. Kumuha tayo ng ice cream. Oo, tara na!
Kaya,
Ngayon magkakaroon ng isang bagay na kawili-wili. Gusto ko ng donut! Lutuin mo ako ng mga donut!
Madali lang. Oo. Oo, matatapos ito. Magandang pagpili. Eh, nagsimula na ba silang magluto?
Oh, hahanda na ang masa. Hinuhugis ng espesyal ang mga donut.
Oo.
Si Teslo Ace, tamang-tama na.
Or sa chinet air fry.
Sagot!
Ang pangunahing bagay ay itakda ang tamang temperatura. Magbubuhos pa tayo ng kaunti.
Oh, ano ba? Mukhang madali lang ito. Tom, huwag mong bigyan ng atake sa puso si Lola mo. Kalma lang, ayos lang lahat. Ano na ang susunod para sa atin? Langis. Eksakto. Sa tingin ko, sapat na ito! Ngayon, hinihintay nating uminit ito. Ano? Nagpiprito ka na ba? Sige, ilalagay ko na ang dalawa. Isa, dalawa, tatlo. Isang bangungot. Ang mantika ay tumalsik at nagkasugat. Tom, bakit mo ibinuhos ng marami ito? Oh, talaga ba? Oh, kailangan kong iligtas ang donut ko. Anong hilakbot? Mukhang may nagkamali. Wasak na ang mga donut ko. Hindi! Palpak ito! Oh, huwag mag-alala. Kahit ano.
Nasa angin ako!
Napakamahal. Ang singer sa Coro and House handa na. I-dekorasyon ko na sila ngayon. Just a trial. Oh, ang tao ay kumakain gamit ang kanyang mga mata. Kaya, ang itsura ang pinakamahalaga. Dapat perpekto ang lahat. Bellissimo.
Oo, medyo maganda. Pero mas masarap pa rin ang mga donut ko kahit walang disenyo. Ganun lang. Magagandang pelikula kayo. May naisip ako. Gusto mo ng keso? Ganyan. At super. Ibubuhos natin ito sa hugis ng mga donut. At ngayon, para sa dekorasyon, kukunin ko ang paborito kong Cheetos. Isang kaunting martilyo na sandali.
Alam ba niya kung ano ang donut?
Perfecto! Gagamitin ko ito bilang palamuting budbod. Astig. Tingnan natin. Oh, dapat perfecto ito.
Pero may kulang. Oh, Lola, pwede ko ba itong kunin sa'yo? Sige, kunin mo. Salamat. Hindi pwedeng itapon ang kawali, pero magagamit ang kalan. Susunod na kailangan ko ng foil.
Salamat.
Kaya, tatapusin ko na ang aking mga donut na may keso at diretso ko itong ilalagay sa kalan. Mukhang handa na ang lahat.
Perfecto! Ako yung nagsisilbi.
Perfecto!
Oh, ano ito? Wow! Ang cool at kakaiba! Uumpisahan ko sa mga ito. Mukhang masarap. Wow! May palaman din sa loob. Ang sarap talaga. Kaya, ano ang meron tayo dito? Ang cute. Subukan natin. Donut lang ba ito? Hindi gaanong masarap. At ano ito? Sige, tingnan natin. Donuts na may keso. Kamangha-mangha.
Ang galing.
Sa totoo lang, mas gusto ko ang matatamis. Chef, panalo ka?
Oh! Oh, alam ko na!
Ang susunod ay salmon.
Walang problema. Nako, hindi mo ako matatalo. Sige, alam ko yan. Pero gagawa ako ng matamis na sandwich. Kailangan ko ng Nutella.
Okay. Susunod, kailangan ko ng marshmallows. Marshmallows!
Magdekorasyon tayo. Perfecto!
At syempre, isang tsokolating bar.
Talaga?
At saka, graba at rainbow marmalade. Huwag kalimutan ang sarsa! At dagdagan pa ng mga matatamis. Magiging matamis at napakasarap. At ang pinakamahalaga, maganda, handa na. Sige, kaunting mga pambudbod sa ibabaw.
Tapos na! Nakuha ko na!
Bangungot! Gaano karaming asukal? Napakakaraniwang pagkain.
Gagawa ako ng masarap na sandwich. Konting ham keso.
Ang natitira na lang ay iprito lahat.
At
Perfecto.
Ibaliktad mo na ngayon! At tapos na...
Grabe, walang orihinalidad. Kaya, iprito natin ng maayos ang tinapay. Perfecto. Yan tao na lights like.
Oh? Sandwich at walang karne?
Timnit.
Ano yon?
At ngayon?
Ang sekreto ko sa...
Ang mga gradient ay parang mga kuhol.
Oh, Diyos ko!
Anong pokpok?
I sing sa bale ang sunny and muli sa palabas.
Masasama na ang loob ko na ngayon.
Ano ito?
At pati rin ang ilang...
Shells. Then mga muscle ay variety ng husto sa aking sandwich.
Gusto ko ito!
Maganda.
Nakakabagot ako.
Ito ang tinatawag na mataas na kusina. May kulang. Tama, door na blue cheese. Bagay ito sa pagkaing dagat.
Tara na! Okay, tama na. Ito na ang huling patak ni...
Ayun na yon.
Nakuha ko na! Nakakatakot! Handa ka na ba? Wow, ang ganda ng mga sandwich. Subukan ko ito. Ano ito? Nakakadiri. Ang gulo. Mukhang mas nakakatakam ito.
Umiyak!
Subukan natin. Ang sarap. Gustong-gusto ko ang matamis. Napakamasarap. Kaya, ang huli. Ang sarap. Talagang perpekto. Lola, ikaw ang nanalo. Perpekto.
Aba naman!
Binabati kita.
Wow. Ano ang susunod?
Oh.
Ngayon, gusto ko ng Caesar salad.
Astig! Sa wakas! Ano ito?
Salamat.
Simulan na natin! Mas mahirap hiwain ang mga kamatis kaysa sa inaakala. Ano ito? Sandali, mga kamatis. Kukuhanin kita. Uy, anong ginagawa mo? Mag-ingat ka, binata.
Ano?
Napakadali! Tignan mo, isa at dalawa. Iyan lang, isa at dalawa. Ngayon ay perpekto na. Lagyan ng ilang dahon ng litsugas.
Hindi ko alam ang sinasabi mo.
Meron akong apat na manok. At ilan pa nito? Oh.
Golden Grail.
Perfecto.
Astig kahanga-hanga.
Oh, itong mga baguhan. May naisip ako.
Kaunting sariwang arugula. I grate and leave na halo, igiran sa the blender, and halo ng right. Simulan natin. Salad.
Oo, huwag kang magpasikat.
Kakailanganin mo ng maliit na kaserola. Ibuhos natin lahat ng likido dito.
Ano bang ginagawa niya? Wala akong ideya. Ang weird. Sige, kalimutan na.
Isang malaki.
Sky Range at isang dayami at may mangyayaring magic.
Maganda!
Val niya sa tulong ng molecular cuisine. Maragdag tayo ng aling down ng letsugas.
Halika na!
Ilang kamatis.
At syempre, ng kaunting manok.
Ang mga piyesang ito ay napakaganda.
Nabili ko na!
At si Umsure Omar Crackers. Lanes perfecto and Farto. And ngayon, magdadagdag tayo ng keso.
Tapos na! Ay, muntik ko nang makalimutan. Kailangan kong magisa ng keso? Ganito. Uy, anong nangyayari? Ang saya maghiwa ng gulay. Wow, muli? Wala akong magawa.
May naisip ako! Mayroon akong cool na chewing gum!
Gagamitin ko ito bilang mga dahon ng lotus. Sige.
Maganda talaga ang itsura. Dekorasyon na ng ulam gamit ang marmalade ice at marshmallow. At sa totoo lang, magiging mahusay ang ilang marmalade worms. Ayun, narito na ang iyong salad. Handa na. Ganap na walang lasa. Honey, handa na kami.
Tingnan natin. Uumpisahan ko ito. Salamat! Ano yon?
Grabe!
Naku, kadiri! Talagang hindi! Anong meron dito?
Salamat sa panonood.
Yum. Isang salad. Walang kakaiba! At narito ang isang bagay na kawili-wili. Boo. Pero napakaganda nito. Ito talaga ang nanalo.
Hey! Panalo!